Yan. Meron tayong tanggap ng Mio. Yan, bali. Yan. Yan ang i-duplicate natin ngayon. Balin susi. Ito yung gagamitin po natin. Ito, blanco. Yan. Oh, yan. Ito. Manood po kayo kung paano natin isalang sa ating machine. Ito yung bali guys. Isas isasalang na po natin siya. Nandyan din po yung ano, yung motor. Andun, no? Kinalas ko. Dahil yung bali, kinuha natin. Binunot ko yan. Hindi ko lang po kasi na ano, na videohan kasi wala po tayong tagahawak. Ito lang ang, ang, ang gagalawin po natin guys. Pag nagsalang tayo, ito yung blanco natin. Huwag na natin galawin yan kasi naipit na po yung kalaha, yung putol niya eh. Pag ginalaw mo pa yan, magbabago yan. Hindi mahirapan ka lalo. Ito lang, yung blanco lang natin ang eh, ano natin. Adjust, adjust natin. Yan. Yan. Anong, huwag na po natin siyang ano, balik ta, galawin yan. Ito lang. Ito lang, yung blanco lang po natin ang ating gagalawin. Yan guys, oh, balik. Ito na yung ano natin. Ito po yung kopya natin. Siyempre, i-try po natin doon sa motor kung gagana. Yan yung motor guys. Testing natin, testing.
Oo, unang service na, service. Ito po yung motor. Testing po natin. Ah. Ayan guys. Kaya ako kinalas kanina yan guys kasi ano, binunot ko po kasi yung bali. Wala tayong tagahawak ng cellphone eh. Kaya, compartment. Okay. Lock. Ah. Kaya yan. Yung kanina yan, yung bali. Balik na natin. Kaya service natin guys. Yan. Yan po, ayan siya nakaparada.